Anong ganap sa mundo ng showbiz? Negosyante at hindi YouTuber ang turing ni Xian Gaza sa kanyang sarili. Kung pamilyar sa inyo ang pangalang Xian Gaza, minsan na siyang pinaratangang scammer. Napilitan kasing gumawa ng open letter si Xian para kay Senator Manny Pacquiao. Bunsod yun sa umano'y offer sa kanya na P100,000 kada post para isulong ang kandidatura ni Pacman na tatakbong Pangulo. The offer was allegedly made by one of Manny's campaign managers. Flatly, ni-reject daw ni Xian ang offer. Kinailangan niyang ipakita ang kanyang personal balance sheet na nagsasaad ng kanyang kinita nitong September 2021 lang. Aabot yun sa mahigit limang bilyong piso. Aniya, insulto raw ang baryang inaalok sa kanya dahil kalahating araw lang niya kinikita ang P100,000. Layunin daw ng kanyang open letter kay Manny na patunayang hindi lang P100,000 ang halaga ng mga ganong transaksyon. Nais ding sabihin ni Xian na mapera siya, pero sa huli nag-iwan siya ng good luck sa pangarap ni Manny. Anong masasabi mo sa balitang ito?